Attorney Garcia, good morning. Johnny Bañez po, Jopel Peleño. Live na po tayo sa DWIZ Aliw Channel 23. Attorney?
Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga din po sa inyo mga taga-subaybay at sa ating mga nakikinig sa inyo kahit saan mang lugar sa mundo. Magandang magandang umaga.
Parang kabisado ni Attorney. <laughs> Anyway, po.
Yan din po yung aking ano. <laughs>
<laughs> Direct to the point na katanungan, Attorney Garcia, with your indulgence, para sa akin at sa marami pong mga kababayan natin, bakit ngayon lang po kayo nag-petisyon para ipa-disqualify ang pamilya Tulfo?
Kailangan ko pong pag-aralan mabuti yung aking gagawin kaya medyo natagalan. Marami po kasing kasong kailangang pag-aralan para ito ay maihain. Pero ito pong paghahain na ito, gusto ko lamang pong linawin, ano po, is not politically motivated. It's not even personal. Kasi if you will notice, may mga nauna na pong nag-file sa akin. Tungkol po ito sa political dynasty, yung laban para yung political dynasty provision ng ating saligang batas ay maipatupad. Eh, ang problema nga lang po is merong kulatilya na as may be defined by law. So may mga naghain na ho na una sa akin, meron nang nag-file ng certiorari, yung po yatang grupo ng Kapatiran ahead of me, and then yung grupo ni Attorney Trinidad, nagmandamos naman sila. So ito pong kumbaga parang lahat ng paraan na maisip natin na may advokasya tungkol sa good governance, eh, ine-explore po natin kung paano po natin maipapatupad yung mandato ng saligang batas na bawal ang political dynasty para po magkaroon ng equal access to opportunities to public service. Nagkakaroon po kasi ng monopolya. Yan po yung nangyayari ngayon.
Pero Attorney, linawin ko lamang ha, nabanggit niyo po na walang halong politika, eh hindi po yata maiaalis na magkaroon ng kulay politika dahil I understand, mukhang makakabangga niyo po sa kandidatura yung isa sa mga Tulfo, si 2nd District Quezon City Representative Ralph Tulfo. So hindi po yata, Attorney, correct me if I'm wrong, maiiwas na hindi mahaluan ng anggulo ng politika.
Totoo po yan. With all due respect po kay Kong Ralph, no? Pero sa akin po, immaterial si Kong Ralph eh. Kahit sino po yung kalaban ko, ipapile ko pa rin po itong petition.
At kahit sino po ang pamilya yung gagawa ng katulad ng ginawa ng mga Tulfo ngayon, papailan ko po sila. Kaya sila lang po ang na-filean ko dahil sila lang yung alam ko na already, para sa akin po, it's already a blatant violation dahil lamang sa walang definition ang ating saligang batas.
Aha.
Parang there is going to be no more limit to the abuses that is going to happen.
Mhm.
So sabi ko, enough is enough.
Mhm.
Maliwanag naman po na may pinagbabawal sa saligang batas ng political dynasty. So sabi ko, let me do this dahil obvious na po eh.
Mhm.
Isipin mo, brother, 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 sister, tapos mother, father, son, andun sila lahat sa Congress natin.
Mhm. Mhm.
Anim sila. That is already a tremendous concentration of political power.
Alright.
Hindi po ito talaga politically motivated. Kahit sino po yung kalaban, papile ko pa rin po yung kaso.
Okay, binabanggit nyo rin po, attorney, ha, with your indulgence, Kuya Jopel, ha, na hindi po ito personal. Alam naman po natin na sa ibang lalawigan may mga magkakamag-anak na tumatakbo. Ha? In particular po sa Batangas. Bakit po parang naitumbok niyo po lamang dito sa pamilya Tulfo yung petition, Attorney Garcia?
Yung petition ko po kasi, ang sinasabi ko sa petition ko is yung obvious na hindi na po natin kailangan ng definition, eh simulan natin doon. Ay hinihikayat ko yung ngayon, commission, na hinihikayat ko na magsimula tayo doon sa obvious na hindi na natin kailangang magkaroon ng definition. Yung po kasing ibang family na naghalo-halo, na katulad ng sinabi niyo sa Batangas, sila Vilma Santos, eh sa tingin ko po, pagka yun ang pag-uusapan natin, kakailanganin po natin talaga yung sinasabing kulitilya na as may be defined by law. Ang sa akin po, ang tinutumbok ko lamang dito is yung, pardon me for using yung garapala na po. Ano po? Tapos ipangangalandakan lamang na ba, eh, wala pa namang batas. Eh, ilan pa pong buong pamilya yung, eh, kaya ko po na-file yun.
Right.
Kumbaga, it's on a purely academic and ito po kasi part ng advocacy namin na against political dynasty, against corruption, electoral reforms. So, eh, hindi nyo po naitatanong, isa po ako doon sa nagreklamo, nag-file ng complaint against Speaker Romualdez kasi yan nga po ang aming advocacy, political dynasty, corruption.
Mm-hmm.
So, hindi po ito personality-driven, this is advocacy-driven po.
Mm-hmm.
Alright. Binabanggit po rito, kino-quote ko yung Jopel, ha? Pwede kang ano dito. Sabi na, nakasaad po sa inyong petisyon na prohibiting a concentration of political power in one family is a means to an end to guarantee equal access to opportunities for public service. At isa pa, the running members of the Tulfo clan should not be allowed to run because the Constitution prohibits political dynasties. Here's a run, parang binabanggit po rito na doon kayo tumutukod. Pero ang katwiran naman po ng isa sa mga magkakapatid, eh wala pang batas na dapat sinasanglaan itong inyong petisyon, attorney.
Tama po yun. Tama po yun pero hindi accurate. Hindi po sa walang batas. Meron pong prohibition sa saligang batas prohibiting political dynasty. Pinagbabawal po ang political dynasty. Pagkatapos meron lang pong kulatilya na as may be defined by law. Tama po yun, na wala pang definition yung political dynasty. Kaya nga po ang sinasabi ko, let's start with the obvious para po ito eh masimulan at nang ito eh magkaroon ng cap, no? So that there's going to be like a stop to the abuses that is going on. Eh pagka po ito hindi natin pinigil, itong isang pamilya na po ito eh. Eh ano pa po ang susunod? Eh, kaya sinasabi ko, enough is enough. I wanna try this, so let's stop this already.
So kung sakasakali, attorney, na magkaroon ng desisyon, kung sakasakali lang naman, eh, sino ang unang nais nyo na mabigyan ng desisyon o matanggal, na matanggalan ng karapatan na, yes, na tumakbo at ma-disqualify for this election?
Ma-disqualify.
Ano po yan eh? Silang lima po yung ang respondent dito sa kaso. So sila pong lima yung pagbabawalan na tumakbo.
Walang matitira, Attorney Garcia. Tama po ba?
Matitira lang po si Senator Raffy kasi siya incumbent po.
Ah, yung nakaupo na. Alright.
Okay.
Ito po ba bilang susog dun sa katanungang walang politika at walang personalan eh? Manalo matalo, Attorney Garcia, tuloy po ba ang laban?
Tuloy na tuloy po. Wala pong tigil. Tuloy na tuloy po.
At hindi lamang po nakatutok sa pamilya Tulfo itong inyong advokasya na ipa-disqualify dahil po sa anggulong political dynasty, Attorney?
Doon lang po talaga nakatutok. Kahit po sinong pamilya, kung nagkataon lang na sila yung gumawa nito, kung meron pa pong iba, eh susugan na po nung ibang nakakaalam kung meron pang pamilya na ganito rin po ang sitwasyon. They can join me.
Pero on your part, attorney, may plano ba kayo? May nais ba kayong sampahan maliban po sa Tulfo Brothers o Tulfo Family?
Actually, yung sa akin pong ano, this is already enough to make a case doon sa akin. Gusto ko lang pong masimulan yung pag-implement ng prohibition on political dynasty. Kasi kung sisimulan po natin yan, dito manggagaling sa korte. Ang buong pag-asa ko po is that because nasimulan na yan, Congress will follow suit. Kasi for 38 years po, hindi nagkaroon ng definition ng political dynasty. And understandably so, because it's going to be against their interest. No? Kasi kahit na po nung 1986 Constitution, kaya po hindi yan na-define, eh sabi nga po nung isang commissioner, this issue is very popular outside but not popular inside. Kaya hirap po talaga yung political dynasty na yan simula pa lamang. Pero if you will notice, yung kaya po tayo nagkaroon ng term limit na three terms is precisely because of this provision na gusto nating magkaroon ng pagkakataon yung ibang qualified na candidates at wag pong ma-entrench yung incumbent, kasi when you are an incumbent, you acquire tremendous power na magkakaroon ng monopolya.
Pero ang binabanggit po, ano, sabi nga nung ibang mga nakaiintindi sa batas at yung syempre maraming mga netizen ang nagsasabi na hindi po magpa-prosper yung anti-political dynasty bill na yan dahil mistulang bato na ipupukpok sa ulo ng mga mambabatas yung issue na yan. Do you agree with that, Attorney Garcia?
Pwede po, pwede po. Pero alam po ninyo yung aking tinatahak na landas papunta sa Supreme Court, kakaiba po doon sa tinahak ng mga nauna sa akin. No? Yeah, katulad po nila Attorney Trinidad, sila Attorney Trinidad po yung grupo nila, sila po ay mga batikang abogado. And nag-file po sila ng petition for mandamus. Ano po, yung kapatiran is certiorari. So we're actually really trying to exhaust every possible means to get the Supreme Court into saying something about political dynasty. They already said kailangan talaga ng enabling law kasi sabi ng batas as may be provided by law. Pero alam po ninyo, sinasite ko po yung si Justice Carpio. Sabi po kasi ni Justice Carpio is the provisions of the Constitution should be considered as self-executing, self-executory po yan, kahit na may mga kulatilya pa yan. Kasi pagka po kasi hindi ganoon, eh madali pong suwayin ng Kongreso ang mandato ng supreme will of the people by simply neglecting their duty. So, ganyan po yung nangyayari ngayon. No? Ito po kasing saligang batas natin, de-ratify ng mamamayang Pilipino. At hindi po natutupad simply because Congress has refused to perform a duty mandated by the Constitution. And tayo pong mga ordinaryong mamamayan, we are trying our darnest best to get this mountain to move.
this immovable mountain para po mapatupad itong provision na ito ng ating saligang batas.
Right. With that, Attorney Garcia, marami pa po kami dapat itanong, kaya lang kami po ay kinakapos sa oras. Nasa inyo po ang pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayo mensahe. Attorney Garcia, go ahead.
Okay, ito lang po, hindi po politically motivated. This is purely academic talagang. Doon na lang po natin dalahin, wag na po nating haluan ng kung ano-ano pa na kesyo ganito, kesyo ganon. Hindi po, gusto lang po natin talagang magkaroon ng katuparan ito. May isa pa pong issue eh, yung citizenship, no?
Po.
Yung natural.
Kaso kakapusin na tayo sa oras, Attorney. Go ahead.
Hindi, yun po, opo.
Po.
Sabihin ko lang po, the other issue I filed is yung natural born Filipino status. Ang may burden po doon is yung mga aplikante, the aspirants. Ano po, yun lang po sinasabi ko. Taga DWIZ rin po ako mamayang gabi, subaybayan niyo po kami.
<laughs> Kaya nga sinasabi ko, alam na alam mo yung mga dapat sabihin na may kaugnayan sa ano eh, sa himpilan eh.
7 to 8 po.
Anyway, with that, Attorney Virgilio Garcia, maraming maraming salamat sa pagkakataon. At good luck. Good morning po. Thank you so much, Attorney.
Salamat po. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Retired Brigadier General Attorney Virgilio Garcia.